Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Dito, hatid namin ang iyong horoscope araw-araw. Alamin kung ano ang naghihintay para sa iyo sa pag-ibig, trabaho, kalusugan, at swerte. Samahan kami para mas maunawaan mo ang mensahe ng universo para sa iyong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang aming mga video, at i-share sa iyong mga kaibigan. Simulan natin ang araw ng may inspirasyon mula sa mga bituin. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Gemini ngayong Pebrero tatlo, dalawang libo at dalawampu't lima. Ngayong Lunes, Pebrero tatlo, dalawang libo at dalawampu't lima, habang sumisikat ang araw, maaaring mapansin mo, Gemini, na mas lalo kang nagiging kaakit-akit at may kakayahang makaakit ng pansin sa kahit anong sitwasyon. Ang enerhiya ng buwan sa Aries ay nagdadala ng sigla sa iyong isipan at damdamin, na parang nagbibigay sa iyo ng panibagong buhay at inspirasyon upang ipahayag ang iyong mga ideya ng mas buo at malinaw. Hinihikayat ka ng araw na ito na pahalagahan ang respeto, hindi lamang mula sa iba kundi lalo na sa iyong sarili. Napakahalaga ng paraan kung paano mo tinitingnan ang iyong sarili, dahil ito rin ang nagdidikta kung paano ka tatratuhin ng iba. Sa pagdaloy ng enerhiya ng araw, maaaring maramdaman mo ang malakas na pagnanais na makipag-usap, makipag-ugnayan, at ipahayag ang iyong iniisip. Bilang isang Gemini, likas kang mapanlikha at malikhain sa pagpapahayag ng iyong sarili. Ngayong araw, ang iyong likas na talino sa komunikasyon ay mas lalong magniningning, kaya gamitin ito upang makabuo ng makabuluhang koneksyon sa iyong paligid. Pagninilay sa sarili at ang kahalagahan ng respeto ngayong araw, pagnilayan mo kung paano nakaapekto ang respeto sa iyong pang-araw-araw na buhay. Sino ang mga taong tunay na iginagalang ka? At paano mo ipinakikita ang respeto sa iyong sarili? Madalas tayong abala sa pagbibigay ng atensyon sa iba at sa kung paano tayo tinatrato ng mundo, ngunit ang respeto sa sarili ay kasing halaga ng respeto ng iba sa atin. Kapag tunay mong pinahahalagahan ang iyong sarili, hindi mo hahayaan ang sinuman na maliitin ka o hindi pahalagahan ang iyong nararamdaman. Huwag kang matakot na ipahayag ang iyong mga pangangailangan at igiit ang iyong halaga. Sa parehong paraan, ang paggalang sa iba ay magbubunga ng mas malalim at mas matibay na relasyon. Ang respeto ay isang mahalagang pundasyon sa anumang koneksyon, maging ito man ay sa pamilya, kaibigan, o kasamahan sa trabaho.
Ang kapangyarihan ng pagpapahayag ng sarili ang araw na ito ay puno ng inspirasyon para sa iyo, Gemini. Ang iyong talino at kakayahan sa pakikipag-usap ay magiging isang malaking instrumento upang makuha ang gusto mo. Gamitin ang pagkakataong ito upang ipahayag ang iyong saloobin sa paraang magpapalakas sa iyong kumpiyansa. Kung mayroon kang mga ideyang nais iparating, huwag kang matakot na ibahagi ito. Ang tamang mga salita ay may kapangyarihang baguhin ang direksyon ng isang usapan, relasyon, o kahit ng isang pangyayari. Samantalahin mo ang araw na ito upang magbigay ng positibong epekto sa mga taong nakapaligid sa iyo. Magbigay ng inspirasyon, magpahayag ng pagmamahal, at ipakita ang iyong tunay na sarili ng walang takot. Pagpapalakas ng loob at pagmamanipesta ng iyong mga pangarap ngayong araw ay isang perpektong pagkakataon upang ituon ang iyong isip sa kung ano talaga ang gusto mong makamit sa buhay. Ano ang mga pangarap mong hindi mo pa natutupad? Ano ang mga bagay na matagal mo nang gustong gawin ngunit hindi mo pa nasisimulan? Sa halip na mag-alinlangan, gamitin mo ang araw na ito bilang isang simula upang itakda ang iyong mga layunin. Ang unang hakbang tungo sa katuparan ng iyong pangarap ay malinaw na pagpapasya kung ano ang gusto mo at pagsasagawa ng konkretong aksyon upang makamit ito. Ang bawat maliit na hakbang na ginagawa mo ay mahalaga, huwag mong maliitin ang mga ito dahil sa huli, ito ang bubuo ng iyong tagumpay. Ang kahalagahan ng panahon para sa sarili. Bagaman ang araw na ito ay puno ng kasiglahan at pakikisalamuha, mahalaga ring bigyan mo ng oras ang iyong sarili upang makapagpahinga at magnilay. Sa gitna ng ingay ng mundo, may mga bagay kang matutuklasan tungkol sa iyong sarili kung bibigyan mo ng pagkakataong marinig ang iyong panloob na tinig. Minsan, sa katahimikan natin natutuklasan ang ating mga tunay na nais sa buhay. Maglaan ng ilang sandali upang huminga ng malalim, ipikit ang iyong mga mata, at maramdaman ang kapayapaan sa loob mo. Ang kapangyarihan ng pagpapahayag ng sarili ang araw na ito ay puno ng inspirasyon para sa iyo, Gemini. Ang iyong talino at kakayahan sa pakikipag-usap ay magiging isang malaking instrumento upang makuha ang gusto mo. Gamitin ang pagkakataong ito upang ipahayag ang iyong saloobin sa paraang magpapalakas sa iyong kumpiyansa. Kung mayroon kang mga ideyang nais iparating, huwag kang matakot na ibahagi ito. Ang tamang mga salita ay may kapangyarihang baguhin ang direksyon ng isang usapan, relasyon, o kahit ng isang pangyayari.
Samantalahin mo ang araw na ito upang magbigay ng positibong epekto sa mga taong nakapaligid sa iyo. Magbigay ng inspirasyon, magpahayag ng pagmamahal, at ipakita ang iyong tunay na sarili ng walang takot. Pagpapalakas ng loob at pagmamanipesta ng iyong mga pangarap ngayong araw ay isang perpektong pagkakataon upang ituon ang iyong isip sa kung ano talaga ang gusto mong makamit sa buhay. Ano ang mga pangarap mong hindi mo pa natutupad? Ano ang mga bagay na matagal mo nang gustong gawin ngunit hindi mo pa nasisimulan? Sa halip na mag-alinlangan, gamitin mo ang araw na ito bilang isang simula upang itakda ang iyong mga layunin. Ang unang hakbang tungo sa katuparan ng iyong pangarap ay malinaw na pagpapasya kung ano ang gusto mo at pagsasagawa ng konkretong aksyon upang makamit ito. Ang bawat maliit na hakbang na ginagawa mo ay mahalaga, huwag mong maliitin ang mga ito dahil sa huli, ito ang bubuo ng iyong tagumpay. Ang kahalagahan ng panahon para sa sarili. Bagaman ang araw na ito ay puno ng kasiglahan at pakikisalamuha, mahalaga ring bigyan mo ng oras ang iyong sarili upang makapagpahinga at magnilay. Sa gitna ng ingay ng mundo, may mga bagay kang matutuklasan tungkol sa iyong sarili kung bibigyan mo ng pagkakataong marinig ang iyong panloob na tinig. Minsan, sa katahimikan natin natutuklasan ang ating mga tunay na nais sa buhay. Maglaan ng ilang sandali upang huminga ng malalim, ipikit ang iyong mga mata, at maramdaman ang kapayapaan sa loob mo. Maswerteng elemento ng araw, maswerteng kulay, dilaw at asul. Ang dilaw ay sumisimbolo ng kaliwanagan, talino, at kasayahan, lahat ng bagay na likas sa isang Gemini. Ang asul naman ay nagdadala ng katahimikan at malinaw na pag-isip, na makakatulong sa iyo upang maging mas mahinahon at nakasentro sa iyong layunin. Maswerteng numero, tatlo, pito, at labing isa. Ang numerong tatlo ay nagdadala ng enerhiya ng pagkamalikhain at komunikasyon. Ang numerong pito ay kumakatawan sa karunungan at introspeksyon. At ang numerong labing isa ay isang makapangyarihang numero para sa inspirasyon at intuisyon. Maswerteng kristal, citrine at aquamarine. Ang citrine ay isang kristal na nagpapalakas ng kumpiyansa at kasaganahan, habang ang aquamarine naman ay nagdadala ng kapanatagan at malinaw na komunikasyon. Maswerteng gawain, magsulat ng iyong mga layunin at pangarap upang magkaroon ng malinaw na direksyon sa buhay.
Makipag-usap sa isang kaibigan o mentor upang makatanggap ng gabay at inspirasyon. Gumawa ng isang bagay na nagpapasaya sa iyo, magsayaw, kumanta, o magbasa ng libro. Maglaan ng oras upang magnilay at pakinggan ang iyong puso. Pagsasara ng araw at pangwakas na mensahe sa pagtatapos ng araw, pagnilayan mo ang lahat ng iyong natutunan. Ang bawat araw ay isang bagong pagkakataon upang matuto, lumago, at maging mas mabuting bersyon ng iyong sarili. Gemini, tandaan mo na ikaw ay isang taong puno ng talino, sigla, at inspirasyon. Huwag kang matakot na ipakita ang iyong tunay na sarili at ipahayag ang iyong mga pangarap. Ang mundo ay naghihintay sa iyong liwanag, huwag mong pigilan ang iyong sarili na magningning. Ngayong araw, yakapin mo ang enerhiya ng pagpapahayag, respeto, at pagmamanipesta ng iyong pangarap. Magtiwala sa iyong kakayahan, at siguradong darating ang tagumpay sa iyong landas. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.